Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 28, 2024, Miyerkules sa ikadalawang linggo ng 40 araw na paghahanda. At mula po dito sa Archdiocesan Shrine of St. Joseph, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter 18, verses 18 to 20. Ang sabi ng mga tao, iligpit na natin si Jeremias. May mga saserdote namang magtuturo sa atin, mga pantas na magpapayo at mga propetang magpapahayag ng salita ng Diyos. Isakdal natin siya at huwag nating pakinggan ang mga sinasabi niya. Kaya't nanalangin si Jeremias, Panginoon, pakinggan mo ang aking dalangin. Batid mo ang binabalak ng mga kaaway ko. Ang kabayaran ba ng kabutihan ay kasamaan? Ano't naghanda sila ng hukay upang ako'y mabitag? Natatandaan mo kung paano ko sila idinalangin sa iyo upang wag mong ipalasap sa kanila ang iyong puot. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat mula po dito sa parokya ng San Jose, dito po sa Masangkay. Ito po yung San Jose de Trozo. At ito po ang ating unang pagbasa at pagninilay na kung saan narinig natin yung binabalak ng mga tao kay Jeremias na siya po ay iligpit o patayin na. Marahil naririndi sila sa mga paalala ni Jeremias na mga mensahe na mula mismo sa ating pong Panginoon. At dito rin, bahagi nito ay ang pagdulog din ni Jeremias sa Panginoon sa binabalak nga sa kanya na noon ay idinalangin niya na huwag silang parusahan, na alisin ng Diyos ang puot sa kanila at pinakinggan naman. Pero ito nga po, yung parang pakiramdam niya ay ito ang isinukli o iginanti ng mga tao sa kanya pong pakikiusap sa Panginoon. Maganda po na mapagnilayan natin, no, sa panahong ito. Baka, no, may mga pagkakataon din na naranasan natin yung dahil meron nagpapaalala sa atin ng mga mali nating ginagawa, kaya ninanais natin na sila ay maglaho, siraan, para mawala sila sa landas natin. Meron din naman pagkakataon sa buhay natin na pinanghihinaan din tayo ng loob kasi sa kabila ng mga kabutihan na ginawa natin sa isang tao o sa marami, ay ganun pa yung igaganti. Kumbaga, pag-iisipan ka pa na masama, gagawan ka pa ng mga kwento, no, at talagang nakakasira ng loob. Pero nawa, sa panahong ito ng paghahanda natin ng Kwaresma ay makuha natin, no, ang yung maihanda natin ang ating mga sarili na makapagpatawad, na maging mas malawak ang ating pangunawa kung sakali merong mga nagnanais na gumawa ng hindi maganda para sa atin. Ipagpasa Diyos natin at lagi natin din patuloy na ipagdasal ang katinuan ng isip, ang kaliwanagan ng mga isip ng mga taong sa kabila ng ginawan mo ng kabutihan ay ginagawan ka pa ng masama. Ilagay natin sa Panginoon ang paghahatol, ipaubaya natin sa Panginoon ang lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po.